Nagpasya ang liderato ng Kamara na ilipat sa ibang mahalagang tanggapan ang twenty twenty-four Confidential and Intelligence Funds o C I F na mga ahensya na wala namang kinalaman sa usapin ng kaligtasan at seguridad ng bansa. Ang aksyon ay kasunod na rin ng pinakabagong pambubuli o harassment sa Scarborough Shoal kung saan naglagay ng floating barriers ang China. Sa statement mula sa tanggapan ni House Speaker Martin Romualdez, ang naturang special lump sum funds ay gagamitin para ma-augment ang mga pondo ng iba't ibang security agencies na may tungkulin sa pagtugon sa umiinit na tensyon sa West Philippine Sea. Ang malaking bahagi ng alokasyon ay mapupunta sa National Intelligence Agency at sa National Security Council. Bukod naman sa N I C A at N S C, nagdesisyon ang liderato ng Kamara na buhusan ng alokasyon ang Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para mapalakas ang kakayahan pagdating sa surveillance at security sa West Philippine Sea. Ang desisyon ay ginawa sa pamamagitan ng isang joint statement ng iba't ibang pinuno at political parties sa Kamara. Kabilang sa mga pumirma ay sina Rizal First District Representative Michael John Duavit, Presidente ng Nationalist People's Coalition, Agusan del Norte District Representative Jose Aquino the Second, Secretary General ng Lakas C M D, Romblon Representative Eleandro Jesus Madrona ng Nacionalista Party, Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel, Vice President for Mindanao ng P D P Laban, Camarines Sur Representative El Rey Villafuerte, Presidente ng National Unity Party at B H W Party List Representative Angelica Natasha Co, kinatawan ng Party List Coalition Foundation Incorporated. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.